Sarap nila.
Ano nga page mo, kuya?
Bryan ka Jetski TV.
Bryan ka Jetski! Subscribe na! Shout out!
Yo, mga ka-jetski, so yan. Abot tayo sa yugto ng 13 rides, pero hindi tayo pinalad na natapos itong ating hila ng banana boat. Yan, kaya hila tayo ngayon ng bangka. Yan, kasama natin sila, oh. <laughs> Alright. Dito muna po nagtatapos ang ating episode ng ano, paghila ng banana boat kasi yan, ito. Yan talagang sakit ito eh. Maraming salamat po sa inyo, mga viewers. Ayan. Hila naman tayo ng bangka. Alright. Ayan, eh, ating mga pasahero. <laughs> Ay, ayan. Ayan, nag-enjoy naman sila kahit papaano. Alright. Nag-enjoy ba kayo? <laughs> Ay, ang paghila sa banana boat at jet ski, mga ka-jet ski. Hindi pa ganito guys, di tayo makapag-video. Kaya sobrang busy natin dito sa ating ano, rental. Alright.
Shoutout sa mga kabanana boat. Yan, maraming maraming salamat sa mga nagrental sa amin, sa mga customer natin dyan, sa mga viewers. Maraming salamat po sa inyo. Kaya shoutout po sa mga taga Marikina. Ate, taga saan kayo? Yeah. Binangonan, Taytay, Rizal. Ayan, shoutout sa mga kaibigan natin vlogger dyan. Binangonan, Rizal. Uy. Yan, pabalik na tayo sa Panutsutan Beach.